Ito yung lugar kung saan pinatay si DOÑA AURORA, asawa ni dating Manuel Quezon.
Aurora. Aurora.
Doon lang sa natin di ba ni Bibi Aurora.
Ayan.
Kasaysayan niya siya, kasaysayan niya.
74th anniversary.
Dito ba siya nilibing?
Hindi yata.
April 28,
No.
Hindi.
2023.
Dito lang siya pinatay.
Kasaysayan.
Doon sa ano sa Valeria ano ba?
Ayan. Ito siya. DOÑA AURORA ARAGON QUEZON.
Kasaysayan ni Quezon.
February 1988, April 28, 1949.
Luya mo yung mga cellphone.
Wow. Mayabang mayabang ka sa iyong cellphone yan. Hindi mo patap.
Buko ka ba? Sa luya man yung mga
May pumatay.
Buko ka picture ko eh.
Kaya mag-picture ako ulit kay pangit eh.
Ganyan ba? Tayo tayo mo ang cellphone mo.
Alam mo may silaw eh. Saan? Ganyan?
Tayo ba cellphone mo tayo?
Pangit nga, wala sabi mo.
Ganyan ba ganyan? Yan.